Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat! Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawala ng kulay. Pintahan ba natin ito? Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog. Oh, kayong mga loko! Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo.
Walang sirang bintana, walang sulat. Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin.
Oi. Hi. Hey. Oi.
Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito?
Hey.
Isang mahiwagang tungkod?
Hey. Hey. Hey.
Oh no! Ano ang gagawin natin?
Oh. Oh.
Nandito ako, mga kaibigan! Huwag matakot!
Oh. Oh. Hey. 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 Hey.
Oh, ang pilyong mangkukulam! Hahaha! Sumilip si Panda at umupo sa upuan habang natutulog si Johnny na pulis. Kinuha ng lahat ang kanilang sasakyan at umalis. Oh no! Si Johnny na pulis ay humahabol sa mga magkaibigan. Inaayos ni Thorny ang isang kotse na malapit. Nagpasya ang mga magnanakaw na nakawin ito. Grabe ang habulan!
Mag-ingat! May isang pato sa daan. Paparating na si Johnny na pulis. Umalis ka na! Madilim na at naubusan ng gasolina ang kotse. Hindi na sila makapagtago ngayon. Si Baby at Daddy Dragon ay tumakbo palabas ng nasusunog na bahay. Nagmamadaling tumulong si Johnny na bumbero. Huwag malungkot mga ginoo! Si Johnny na bumbero ang mag-aayos ng mga bagay ngayon. Wow! Ang tubig na nagmumula sa hose ay nag-aapula ng apoy. Oo, ayos na ang lahat ngayon. Niyakap ni Dragon si Jimmy na bumbero. Sobrang cute! Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo. Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle.
Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon?
Hmm? Hello, hello, hello. Oh.
Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka!
Mm-hmm. Hmm? Wow, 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 wow. Wow.
Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Dolly at Tommy ay nagtatayo ng kastilyong buhangin. Wow! Isang bote!
Hey?
Ano ang nasa loob? Binuksan ni Dolly ang bote.
Hmm?
Isang mapa!
Hey, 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 hey. Huh?
Hmm?
Hey?
Hmm?
Mukhang kailangan nating maghukay dito. Wow! Nakahukay ng kahon ang mga magkaibigan. Ano ang laman nito?
Hmm.
Mga sombrero ng pirata! Kahanga-hanga!
Yeah! Yeah!
Umupo si Johnny para manood ng T V. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina.
Oh.
Oras na para kumuha ng pagkain.
Mm-hmm.
Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Si Dolly ay nanonood ng T V. Nagdala si tatay ng goldfish. Mukhang tuwang-tuwa si Dolly. Pinakain nina Tommy at Dolly ang isda. Biglang pumasok si Panda. Pinakain din niya ang isda. Dumating si Thorny at gustong pakainin din ang isda. Dumating si Tatay at nakita ang isang masayang isda kasama ang mga bata. Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy?
Uh-huh.
Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito.
Hmm.
Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin.
Huh?
Isa, dalawa, hila!
Huh? Huh?
At hindi na masakit ang ngipin. Naghuhukay ng patatas sina Dolly at Tommy. Ano ito? Strawberry? Oh, sobrang dumi ng mga kamay natin. Hindi mo kailangang maghugas ng kamay. Kainin natin ang mga strawberry.
Oh. Huh?
Oh, mukhang masakit ang tiyan ni Tommy. Sumakit din ang tiyan ni Dolly. Dumating si Tatay at kinuha lahat.
Dapat lagi kang maghugas ng kamay bago kumain. Ngayon, pwede na kayong kumain. Wala sa kondisyon sina Dolly at Thorny ngayon.
Eh? Eh? Hmm.
Oh, naglabas si Tommy ng mga bula ng sabon. Kahanga-hanga!
Hmm. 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 Oh. Eh?
Oh no! Naipit si Tommy sa bula. Malapit na siyang lumipad.
Oh. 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 Oh.
Phew! Naligtas si Tommy.
Hmm.
Masaya yun! Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon.
Huh?
Sayang naman, ito na ang ulan.
Huh? Oh.
Anong ginagawa mo, Tommy?
Huh?
Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy. Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka.
Mm. Mm. Mm.
Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan!
Oh. Huh? Mm. Mm. Oh.
Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin. Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny! Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal!
Eh? Eh?
Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy.
Ayan na naman ang bola! Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman.
Oh. Oh. Oh.
Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Dumating sina Dolly, Panda at Baby Dragon sa aralin sa Mahika kasama ang mangkukulam. Ang gagandang mga bola! Pero walang malinaw. Ang mga aklat na ito ay dapat makatulong sa iyo. Oh, kinain na ni Baby Dragon ang libro. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin. Dolly, kainin mo na rin ang sa akin.
What?
Yan ay napakasama. Baka mas mabuti na magbasa ng mga libro kaysa kainin ang mga ito. Ang mangkukulam ay nagpapakita ng salamangka kay Dolly at sa kanyang mga kaibigan. Wow! Pwede ba niyang palakihin ang sasakyan ni Thorny?
Ah. Ah. Eh.
Kahanga-hanga! Pasakayin mo kami sa kotse mo, Thorny.
Hmm. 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 Hmm.
Oh no! Lumiit ang kotse!
Hmm.
Okay lang. Nakakapanabik din ang paglalaro ng maliit na kotse.